Natuklasan ng lalaking ito ang isang malaking tipak ng ginto. Tuwang-tuwa siya at nagsimulang maghukay gamit ang kamay. Ngunit kahit nakahukay na siya ng malalim na hukay na dalawang metro, hindi pa rin niya lubusang nahuhukay ang tipak ng ginto. Sa puntong ito, para siyang nawala na ng pag-asa. Ngunit nang lumingon siya, sa likod niya pala ay isang napakalaking bundok ng ginto. Doon pala ang tinatawag nilang Isla ng Ginto. Ang mga adultong elepante dito ay mas maliit pa sa aso, pero ang mga bubuyog naman ay mas malaki pa sa leon. Ang lahat ay naglakad sa daan patungo sa direksyon ng bundok Jing. Habang naglalakbay, may nakita silang mga kakaibang bato. Si Kiange ay natapakan ng isang bato at nagkaroon ito ng malaking butas. Nang itinaas niya ang kanyang paa, napansin niyang puno ng malagkit na likido ang kanyang sapatos. Doon lang nila napagtanto na hindi pala mga bato ang mga ito, kundi higanteng itlog ng isang nakakatakot na nilalang. Dahan-dahan silang naghanda para tumakas dito, pero sa sandaling iyon, narinig ang pagkaluskos ng itlog sa ilalim ng paa ng lalaking may balbas, at pagkatapos, nahulog siya. Binalot ng malapot na likido ang buong katawan niya. Nagbukas ng bibig ang maliit na butiki sa tabi niya. Dahil sa takot, biglang lumabas sa itlog ang lalaking may balbas. Hindi nila inaasahan na magigising ang malaking butiki na natutulog sa tabi. Nang makita nila ang butiki, ito ay may taas na sandaang metro. Natakot ang lahat at tumakbo palayo. Ang malaking butiki ay sumunod sa kanila. Ang pinakahuling si Xiao Shuai ay muntik nang mapahamak. Pagkatapos, napasok ang lahat sa isang kinalalagyan. Dali-daling kinuha ni Kuya Kiang ang signal flare para takutin ito, ngunit hindi niya inaasahan na kakainin ito ng butiki. Masyadong mapanganib yan. Si Kuya Kiang, magaling at matapang. Itinaas niya ang kanyang kamaong kasinlaki ng sako at sumuntok. Bagamat hindi ganoon kalakas ang impact, pero napakalaki ng pang-iinsulto. Ang malaking butiki ay lubos na nagalit, nang handa na niya silang lamunin. Biglang may lumipad na ilang malalaking troso at tumama sa kanya, kaya siya nahimatay. Lahat ay naguguluhan. Lumabas na pala ang matagal nang nawawalang lolo ni Xiao Shuai. Sa paggabay ng lolo, natuklasan ng lahat ang isang kahangahangang malaking palasyo. Dito pala ang maalamat na lungsod ng Atlantis. Ngunit biglang napansin ni Kiange na nagsisimula ng pumasok ang tubig sa sahig ng palasyo. Agad niyang kinwenta na lulubog ang buong isla pagkalipas ng tatlong araw. At ang tanging paraan para makatakas ay ang hanapin ang mahiwagang sasakyang panghimpapawid na sinasabing narito. At ayon sa gabay sa libro, ang kinaroroonan ng sasakyan ay sa kabilang dulo ng isla. Ibig sabihin, kailangan nilang tawirin ang buong isla. Habang naglalakbay ang grupo, biglang umulan ng malalaking piraso ng gintong nyebe. Lumabas na isang bulkan ng ginto ang sumasabog. Balak ni Xiao Shuai na maghukay ng kaunting ginto, pero iminungkahi ni Kuya Kiang na hanapin muna ang spaceship. Pero pagtalikod nila, nawala si Bigetay. Labis na naakit si Bigetay sa gintong bulkan na nasa harapan niya. Hindi siya nakatayo ng maayos at diretsong gumulong pababa ng bundok. Nagkataon na natuklasan niya ang isang malaking piraso ng gintong nugget. Pero si Bigetay, tuwang-tuwang naghukay ng mahigit tatlong oras.
Hindi pa rin niya nahuhukay ang lahat ng ginto. Nasa harap na nila ang ginto pero hindi nila makuha. Labis itong nagpapahirap sa kanya. Wala silang magawa kaya nagpatuloy na lang sila sa paglalakbay. Pero hindi nagtagal, isang mataas na bundok ang humarang sa kanilang daan. Sa pagkakataong ito, pumasok ang lolo sa damuhan. At sa sumunod na segundo, nakita nilang lumilipad na siya, nakasakay sa isang malaking bubuyog. Ito ang magiging pinakamabilis nilang paraan para malagpasan ang bundok. Ang lolo, ang astig, pinalabas na parang Harley ang pagkakasakay sa bubuyog. Pagkatapos, lahat sila ay sumakay sa malalaking bubuyog. Mabilis nilang nalagpasan ng mataas na bundok, pero sa sandaling iyon, may nangyaring hindi inaasahan. Isang malaking talsik ng sariwang dumi ng ibon ang biglang tumama sa katawan ng may malaking balbas. Agad namang nakarinig sina bata at ang isa pa ng isang nakakatakot na huni ng ibon. Ibon. Ang laki ng mga ibong ito ay ilang beses na mas malaki kaysa sa mga bubuyog. Sila ay humahabol ng husto para makakain ng masarap na bubuyog. Sa pagkakataong ito, nakaisip ng magandang plano si Kiangge at ang matandang lalaki. Sila ay sumakay sa mga bubuyog at naghiwalay para iliga ang mga ibon. Pagkatapos nilang umikot ng malaki, muli silang sumakay sa mga bubuyog at nagbanggaan. Maghintay pa. Ngayon na. Sa ganoong paraan, ang dalawang ibon ay madaling natalo. Ngunit si Xiao Shuai ay hindi ganoon kaswerte. Siya ay hinahabol ng ikatlong ibon sa likuran. At napakabilis nito. Dahil dito, wala siyang magawa kundi lumipad ng mataas hanggat kaya niya. Ngunit hindi pa rin kayang talunin ng bilis ng bubuyog ang bilis ng ibon. Isang bangga mula sa ibon. Si Xiaomi ay direktang nahulog mula sa mataas na lugar. Buti na lang sa kritikal na sandali, nailigtas siya ni Xiao Shuai. Matapos niyang ibaba si Xiaomei, mag-isa niyang inilayo ang ibon. Habang tumatakbo si Xiao Shuai, bigla niyang napansin ang ilang higanteng sapot ng gagamba sa harapan. Pagkatapos, nagkaroon siya ng ideya. Mabilis siyang lumipad sakay ng bubuyog sa gitna ng mga sapot. Sa huli, ang malaking ibon ay naging pagkain ng nakalalasong gagamba, ngunit nang makaligtas ang lahat sa panganib, napansin naman nilang malapit ng lamunin ng tubig dagat ang buong isla. Kapos na sa oras. Kailangan nilang hanapin agad ang maalamat na sasakyang pangkalawakan para makaalis dito. Sina Kiang at ang kasama niya ay sinundan ang mapa papunta sa gilid ng bangin. Agad silang sumisid sa dagat para hanapin ang sasakyang pangkalawakan. Pero hindi sinasadya ay nakasalamuhan nila ang isang grupo ng nagugutom na peteng. Pero huwag kayong matakot, dahil ang mga peteng sa islang ito ay kasinlaki lang ng butete. Lumangoy sila sa gitna ng maraming dikiya, at isang malaking sasakyang pangkalawakan nga ang lumitaw sa kanilang harapan. Pero nang bubuksan na sana nila ang pinto ng spaceship, isang nakakatakot na nilalang ang biglang lumitaw. Isang daan-daang metrong habang electric eel ang mabilis na papalapit sa kanila. Kapwa sila nataranta at nagmadali. Halos nakaiwas sila sa unang pag-atake ng electric eel. Pagkatapos, binilisan nila ang pagbukas ng pinto. Ngunit isang magandang pag-ikot ng buntot ang ginawa ng electric eel. At bumalik ito para sa isa pang atake. Sa kritikal na sandali, pabalang nilang pinaikot ang mga balbula. Pagkatapos ay buong lakas na itinaas. Sa wakas ay nabuksan ang mabigat na pintuang bakal. Si Xiao Shuai ay agad na pumasok sa loob ng kubyerta. Nakita niyang malapit na ang electric eel.
Si Kuya Kiang ay nagmadali ring pumasok sa kubyerta para makaligtas. Si Xiao Shuai sa loob ng kubyerta ay mabilis na pinindot ang pressure release valve, habang unti-unting bumababa ang tubig. Sa wakas, nakahinga ng maluwag ang dalawa. Nakarating sila sa control room ng spaceship. Agad nilang pinaandar ang spaceship, ngunit tumakbo lamang ang makina sa loob ng tatlong segundo. Pagkatapos, naubos ang kuryente at tumahimik ulit ito. Matapos ang masusing pagsusuri, napag-alaman na ang sanhi ay ang pagkaubos ng baterya ng spaceship. Para muling mapagana ang spaceship, kailangan ng kahit ilang libong watt ng kuryente para ma-activate ang baterya. Sa sandaling iyon, nakuha ng liwanag sa labas ng bintana ang atensyon nilang dalawa. Agad nagkaroon si Kiang Ge ng isang nakakagulat na plano. Gusto niyang gamitin ang higanteng electric eel sa labas para matulungan silang paandarin ang spaceship. Kaya nagsuot si Kiang Ge ng kanyang mga gamit at naghanda gamit ang kanyang sibat. Sa sandaling iyon, biglang lumitaw ang higanteng electric eel. Nakita ni Kiang Ge ang tamang pagkakataon at mabilis na inihagis ang sibat. Napakagaling! Kasabay ng pagkidlat at pagliyab ng apoy, ang mga ilaw ng spaceship ay biglang umilo. Ang loob ng barko ay biglang lumino rin. Ang spaceship na daan-daang taon na ang nakalipas ay matagumpay na na-activate. Ngunit ang tatlong tao sa labas ay hirap na hirap pa rin kumapit sa mga bato, habang unti-unting lumulubog ang buong isla. Sa mismong sandali na sila ay malalaglag sa tubig, ang spaceship sa malayo ay mabilis na lumapit habang kumikislap ang asul na ilaw. Binuka ang malaking bibig at nilamon silang tatlo. Ngunit hindi pa doon nagtatapos ang panganib. Patuloy silang sumusuot sa gitna ng mga nagliliparang bato, nang biglang may isang malaking bato na humarang sa daan ng sasakyang pangkalawakan. Agad na pinagmaneho ni Kiang si Bigate ng sasakyang pangkalawakan, dahil may karanasan siya sa pagmamaneho ng helikopter, habang si Kiang naman ay naghanda ng isang malaking torpedo at kinasa ito. Pagpapaputok. Sa mismong gitna ng panganib, eksaktong tinamaan ang bato. Ang lahat ay matagumpay na nakatakas, muli nilang naiwasan ang peligro. Ang kanilang paglalakbay sa gitna ng mundo ay naging ganap na matagumpay.